Kamusta mga maka-full court? Halina't pag-usapan yung balitang trade ng Lakers sa kakaribal nilang na Denver Nuggets. Ang Los Angeles Lakers ay mahalagang ibabalik ang parehong core ngayong season matapos matapos ang ikapito sa Western Conference noong isang taon. Bagamat gumawa sila ng ilang hakbang, karamihan sa draft, ang kakulangan ng mga makabuluhang trade at libreng pagpirma sa ahensya ng Lakers ay nabahala. Gayunpaman, ipinaalam ni Rob Pelinka na handa siyang ipagpalit ang dalawang first-round pick na pagmamay-ari ng Lakers na maaaring maging senyales na magkakaroon ng trade sa season. Si Grant Hughes ng Bleacher Report ay nagsulat ng isang artikulo na nag-iisip sa kanya na iniisip ang nangungunang mga target sa kalakalan ng Lakers sa off-season. Sa tatlong manlalarong pinangalanan niya, inilista ni Hughes si Denver Nuggets forward Michael Porter Junior Isa pang mahal na shooter ang Michael Porter Junior ay may halos seven million dollars na diskwento sa twenty twenty-four twenty twenty-five na sweldo kumpara kay LaVine. Ngunit mayroon ding dalawang mamahaling taon na natitira sa kanyang deal, isinulat ni Hughes noong Oktubre seven. Si Porter Junior, tulad ng LaVine, ay may mga pangunahing alalahanin sa kalusugan. Ngunit naglaro siya ng eighty-one laro noong twenty twenty-three twenty twenty-four, ay isang mas mahusay na tagabaril, karera forty-one point zero porsyento mula sa labas ng arko at ginagamit ang kanyang six foot ten na laki upang magbigay ng mas defensive na tulong kaysa sa Bulls guard. Para mapunta ng Los Angeles Lakers si Porter Junior, kailangan nilang magpadala sa Denver Nuggets ng package na makakatulong sa kanila na makipagkumpetensya para sa N B A Championship. Matapos manalo sa N B A Finals dalawang season lamang ang nakalipas, ang Nuggets ay inaasahang mapabilang muli sa pinakamahusay na mga koponan sa liga. Si Christopher Klein ng Fansided ay nagmungkahi ng deal noong Oktubre seven. Makukuha ng Lakers sila Michael Porter Junior at DeAndre Jordan. Makukuha ng Denver Nuggets sila D'Angelo Russell, Rui Hachimura, Jaxson Hayes, twenty thirty-one, first round pick. Isa sa J J Redick, ang pinakamalaking pinag-uusapan ni Redick matapos siyang kunin ng Lakers ay ang pagtaas ng kanilang three-point volume. Nagawa kaagad ni Michael Porter Junior ang layuning iyon bilang isa sa pinakamahusay na three-point shooting wings sa N B A. Hindi ito magiging mura, ngunit ang kontrata ni Porter ay sapat na isang pasanin thirty-five point eight milyon sa season na ito at pataas sa loob ng dalawa pang taon na maaari siyang makuha sa isang makatwirang presyo. Lalo na sa mga Nuggets na nangangailangan ng mas maraming katawan. Si Porter ay six foot ten na may magagandang mekaniko sa kanyang jumper. Ang kanyang volume at kahusayan ay bumaba ng kaunti noong twenty twenty-three twenty twenty-four kumpara sa mga nakaraang season, ngunit ang six point eight na pagtatangka at isang thirty-nine point seven porsyento na rate ng conversion ay mahusay pa rin ayon sa mga pamantayan ng N B A, isinulat ni Klein noong Oktubre seven. Isaksak ng Lakers si Porter sa pwesto ni Hachimura sa ang lineup. Marahil ay inilipat si Austin Reaves sa point guard, kung saan hinati niya ang mga tungkulin sa paghawak ng bola kay LeBron. Para naman sa ikalimang starter ng Lakers, malamang kay Jared Vanderbilt or Max Christie ang pwesto na iyon. Matapos ang huling ranggo sa three-point shot na tinangka sa bawat laro noong nakaraang taon, ginawa ng bagong Los Angeles Lakers head coach na si J J Redick na isang punto ng diin na kumuha ng higit pa ngayong season. Kakaunti lang ang mga manlalaro ng Lakers na kayang gawin ang ginagawa ni Porter Junior Nakashoot siya ng thirty-nine point seven percent sa six point eight na pagtatangka noong nakaraang season. Ang pagdaragdag ng manlalaro na bumaril ng halos pitong three-pointer kada laro ay magiging malaking tulong para kay Redick, na nagsabing gusto niyang kumuha ng fifty three-pointers kada laro. Nagpapahintulot sa amin na makakuha ng ilang mga layup, pinahihintulutan kaming makakuha ng ilang three S, pinapayagan kaming makakuha ng ilang mga overreaction sa basketball. Upang maging malinaw, okay ako sa pintura doa sa anumang aspeto. Sa palagay ko ay hindi mo gustong mamuhay sa isang dieta na ten fifteen talampakang floaters sa isang laro, lalo na kung wala kang Jalen Brunson sa iyong koponan. Kung titingnan mo, para sa amin at sa aming grupo na kumuha ng forty-three eso sa isang laro, iyon ay promising. Makakamit natin ito ng hanggang fifty sana. But forty was good, sabi ni Redick noong Oktubre six, ayon kay Corey Hansford ng Lakers Nation.